Lakas ng nilaro ng Pilipinas sa kanilang first game sa Jones Cup at kalaban nila ang team ng UAE. Maagang kalamangan nakuha ng Strong Group Athletics. Mga players may kanya-kanyang ambag sa opensa depensa, walang nagpaiwan. Starting five natin, Heading, Ravena, Finer, McCullough at Juan Aguil. Lakas kaagad ng ipinakitang laro. Kalaban natambakan. Unang play natin, jump ball nakuha ng SGA. McCullough kaagad umatake sa loob ng paint. 2 points kaagad yan para sa team ng Pilipinas. McCullough na naman nakapasok sa loob ng paint, gumamit ng katawan, easy basket na naman ang nagawa. Sa play na ito, unti-unting lumalayo sa score ang team ng Pilipinas. Sa first quarter pa lamang nakabawi ng score ang kalaban pero Heading tumakbo kaagad, nakalusot sa depensa, layup ang kanyang nagawa at kitang-kita malakas talaga ang opensa ng SGA. Mabibilis ang mga play ng Strong Group at firepower nila, malakas-lakas nga rin. Magandang laban ang maipapakita nila laban sa team ng USA, Australia at China. Finer naman ang umatake sa basket. Sumabit ang defender, merong foul, dalawang free throws kanyang naipasok. 8-2 na ang score natin sa mga oras na ito ng laro. Kitang-kita kaagad ang lakas ng Strong Group. Unang quarter pa lamang alam na natin na mananalo ang team ng Pilipinas. Sa play naman na ito, Ravena nakita nila sa corner 3, pinasahan, bumitaw ng 3, magingay para kay Manong Keeper, pasok ang kanyang 3, lamang ng SGA, lumulobo na nga sa mga oras na ito ng laro. Dominant rin ang mga bigs natin sa loob ng paint. Agina naman ang namwersa sa opensa, easy basket ang kanyang nagawa, nakabawi ng konti ang kalaban pero Heading nga ulit, nakatakbo kaagad, naiwan na naman ang depensa, easy fast break, 2 points ang nagawa, hindi makalapit-lapit ang kalaban sa score. Chongson naman sa loob ng paint, nakapasok, maging ang pasa, sakto, kinain na naman ang depensa, pabor na tira, pasok na naman para sa team ng Pilipinas. Bilang isang solid na nanonood ng basketball kahit anong liga pa yan, nakikita na natin na mananalo ang SGA dahil maganda ang kanilang mga plays na iiwan ang depensa ng kalaban. Mas angat rin ang opensa ng SGA kaya naman tambakan talaga ang resulta ng larong ito pabor sa team ng Pilipinas. Agina naman sa play na ito, natulala na lamang ang depensa ng kalaban sa loob ng paint, hindi nila mapigilan ang player na ito, McCullough. Siya ang bida sa sumunod na eksena, baliwala ang dalawang defender na kalaban, super layup na lang sa basket ang ginawa, pasok para sa team ng SGA. Pasahan naman ang Strong Group sa play na ito, nahanap nila si Heading, ibang klase talaga ang mga 3-pointer natin, swabe ang pagpasok ng bola sa play na ito, lamang ng SGA mas lumalaki pa nga, kailan Chongson nakawala, dinakdak ang bola, kalaban parang aayaw na nga, hindi makapaniwala sa lakas ng team ng Pilipinas. Heading na naman, hindi masabayan ng kalaban ang kanyang bilis, pasok ang kanyang tira, score natin kalahati na ang lamang ng SGA, 30-15, nakabawi ng tres ang kalaban pero Heading mainit-init nga rin ang opensa, jump shot na naman ang nagawa sa play na ito, pumasok na naman ito. SGA malakas ang opensa, hirap na hirap ang depensa ng kalaban. Napapangiti na lang si Heading at sa Gilas Pilipinas natin makikita ang player na ito sa hinaharap. Maging sa second quarter, ganun pa rin ang takbo ng laro. Opensa ng SGA ang namamayagpag, kanilang kalamangan mas lumaki pa nga sa play na ito. Ildefonso naman ang tumira sa mid-range, pasok, plus 2 points para sa team ng Pilipinas. Rebound nakuha ni McCullough, putback play ang eksena na kanyang nagawa, malakas-lakas nga rin ang team ng SGA at magiging kaabang-abang ang laro nila kontra sa team ng Australia, USA at China. Nakita rin natin team ng USA nanood sa laro ng Pilipinas, maagang pag-scout kanila nang ang ginagawa dahil alam nila pwede silang talunin ng SGA dito sa Jones Cup.
Sa play naman na ito, Gio Chu ang gumawa, isang two-handed ang kanyang ipinakita, import at local players natin, maganda ang ambag sa team, kaya naman ang resulta tambakan nga rin. Panalo ang SGA, final score, kitang-kita ang malaking kalamangan ng Pilipinas. Gulat na gulat ang UAE dito sa Jones Cup dahil tinalo nila ang team ng Pilipinas last season. Pero kung titignan naman natin sa FIBA, kung Gilas ang naglaro, tambakan malala ang mangyayari. Talagang tinatambakan ng Gilas Pilipinas ang team ng UAE sa FIBA.